Hello Watchers! For this video, mamigay ako ng mga gamit sa aking anak. Yes, so this time, feel ko mamigay dahil yung cousin ko is manganak this month. And akong vlog before is about um, hindi mga gamit na hindi pwedeng ipamigay dahil nga purpose na. But sa vlog ko, gina-state ko nga, um, mamigay, uh, mamigay naman ako baka yung cousin ko. And this is it. Yeah, so this time is the time to give, okay? To give, and this is it. Yeah, so ito na yung mga bagay-bagay na sasabi kong ibigay ko sa kanya. So first, alam niyo na yung anak niya is babae and sa akin naman is lalaki. And then kahit lalaki ang anak ko, meron naman akong gamit pang babae. So this time, ang gamit ng pang babae na meron ako is ibibigay ko sa kanya. So, let's go na! First, we have here a... Ah, wait lang. This one muna. So, ito yung lahat ng gamit ko sa aking anak na two years old, na two years old now, and so, kailangan ko ipamigay yung mga gamit na pambabae. So, first, uunahin ko muna sa shoes. So, ito ang la, ito ang lagayan ko. So, or lalagyan ko to ng mga ipamimigay ko. Yes, Mimin. So, first, we have here is sock. Yeah, a baby sock. This siya, this one is so, ano, this one is ano naman to. This one is color pink and pambabae po ito. This one, na-share ko na to sa aking vlog. Ito po. So, na-share ko na to sa aking previous video. So, ito po ay ibibigay ko sa kanya. At saka this one. So, ito po ay pambabae. Tadaan! So, ibigay ko na to sa kanya. Ito po, may sunod lang tayo. At saka, this one. Yay, this one. So, this month, siya po ay manganak na. And then, ito po ay pang, pang months pa lang po ito. Okay, so ito po ay ibibigay ko na rin. So, ito sana, meron dito, oh, kaso lang, um, hmm? zero to six months po ito. So, zero to six months, um, gusto ko siya. So, hindi lang muna ngayon, okay? Hindi lang muna ngayon. And meron pa naman dito, hindi muna ngayon, okay? So, ito lang, ito lang muna yung ipamimigay ko na shoes para sa kanyang baby. And next, kung ibibigay is, ang baby niya is babae. So, ang next ko pong ibibigay, so this one naman is pang ano naman to? Pang lalaki, okay? So, ito ay pang lalaki.
So, hindi ko muna to ibibigay. Labhan ko yan ng ulit. This one. So, this one is for nine months to twelve months. So, hindi ko muna to ibibigay. Yes, sa akin muna ito. And this one is pang biniyag. Yes, itong sinusuot ng aking anak pag biniyag niya. So, hindi ko muna to ibibigay, syempre.
Boom, kiki.
At ito naman, hindi ko to muna ibibigay. So, next, this one. Little bottle. Little, bra ay, little bottle, little brother. So, this one naman is good quality yung tela niya, ha.
Bato, bato,
So, hindi ko siya muna ipamimigay, okay?
itu bato, bato.
This. So, this time is mamili naman tayo. Mamili ba? So, this one, so cute. So, this one is, uh, so, meron namang shorts. Meron shorts. This one, hindi pa to kasya. So, this one, ibibigay ko. Tada! Pag meron diaper, kasya naman to pag naka-diaper. So, ilagay to sa plastic. And this one. So cute. So, this one, ibibigay ko na. Pambabae naman to. Kahit color blue siya, pero I think pwede naman tong pambabae. So, ibigay ko na. So, meron tayong mga sleeveless. So, hindi ko muna to ibibigay. Ito naman, so cute. Hindi ko na muna ibibigay to. So, this one naman, bonnet. So, hindi ko siya muna ibibigay dahil yung kulay niya is pang ano, pang lalaki. This one. So, this one naman, next time ulit, kaya kasi ko medyo malaki. Yung hahanapin ko today is yung ano, yung tsaktuhan lang. This one, ito yung bonnet. Ito yung bonnet. Mga extra po ito. And this one. So, ibibigay ko to. Yun ang ibibigay ko dahil ano, pang babae. Yun lang po ay pang babae. So, ayaw ko magbigay ng puti dahil nga madaling or mabilis ma, ano, marung, madumihan. So, meron po tayo itong jacket. Zara. three to six months. Ito po ay malaki for one years, uh, for ano, for newborn baby. So, hindi muna ito.
Wala diya na nga diha ra na anak kare.
Iya lang na budoy. Kasi nagdili na nakita ko.
So, I think this one, pwede naman to pang ano.
Bisa ko na. Ano si Bye. Mo ko siya.
Pero hanap tayo, okay? Hanap pa tayo.
Uli.
This one, so girly. Ayaw natin sa color white. Ito, ay. Ito pwede to, pero labhan ko muna to. Labhan ko muna. Ito, jacket. So, hindi, hindi natin to kasi hindi to maganda. This one, pwede to pang babae. This one, ibigay ko dahil pwede to pang babae. Or blue, pang lalaki. So, hindi muna to. Ito, pwede to. Pwede to pang babae. So, ibigay ko to. Ito naman, malaki.
Kaon ka kay
Ito, malaki. Naman ito, pwede to. So, pwede to. So, this one is a cat.
Halo. Pabitin pagkaon ka.
So, okay. Ito na naman. So, yung mga ganito is ipamimigay ko na, okay? So, ipamimigay ko na to. And also, this one. This one. Dalawa. So, ito naman, mukhang pambabae na naman to. Mm. So, mukhang pambabae, kaya ito pa. So, ipakita ko sa inyo yung mga curtain ko na sobrang ayaw ko, sobrang talagang hindi ko gusto. So, ito yon. So, ito yung mga curtain ko na talagang hindi ko gusto. Talagang hindi ko gusto ang kanyang kulay. So, itong klaseng curtain na to, talagang hindi ko to bet. Kaya, regalo po ito ng aming kasal, you know. Pag kasal kasi is, kahit ano pwedeng iregalo. So, ito, talagang ano po to, gift po ito sa pagkasal. Hindi naman hindi ko gusto. Hindi ko gusto yung mga curtain. Yun lang, hindi yung klase sa pagregalo. Pero talagang yung curtain hindi ko gusto. Hindi ako mahilig sa curtain. Yun na lang. Okay, yun na lang. Hindi ako mahilig sa curtain. And this one. Meron pang isa.
Wala na dito. Balik ka dito, ikaw ka.
This is it.
Ay, grabe ka dito. Balik ka dala, dala na, balik dito.
So, yes, meron pa naman. Another curtain. Curtain, kaya ito.
Ayaw dito sa mga na, dumala ka dito.